Hi guys, good morning. Ako ay nag-ihaw ng pusit sa umagang ito para aking almusal. Inihaw ko sa biniya ko. Kasi yung loob niya may mga lamang maliliit na isda. Kaya ito pa oh. Yan. Ha? Okay.
A few moments later.
Yan guys, ito na. Aking inihaw na pusit. Yan. Usok-usok. Yan, lagyan na natin. Yan, para isang ihawan na lang. Di ba? Okay. Okay. Thank you very much.
A few moments later.
Ayan guys, luto na ang pangalawang salang ko. Okay na ito. Sunog na. Yan. Ulam sa almusal. Sarap nito. Sausawan ng toyo. At saka, ano? Suka. Okay. Thank you very much. Bye-bye.